Mula nang maging finalist sa reality talent search na Protege noong 2011, talaga namang nagpasabog na siya ng talento, hindi lang sa pagkanta, kundi maging sa pag-arte. Pasabog nga din maging ang kanyang kaseksihan. Ngayong gabi, alamin natin ang kwento ng tunay na buhay ng tinaguriang Sweet Siren na si Denise Barbacena.
Ang sabi ko, minimekaniko ni Monica ang minika ni Monica!
Kinagiliwan din natin ang panggagaya niya sa karakter ni Yaya Dub. Mapakantahan o paaktingan, talaga namang nag-uumapaw ang talento ng 21-year-old Kapuso star na si Denise Barbacena.
Congratulations, Denise Isabel Barbacena.
Ganoon din daw siya ka-game noon nang sumali siya sa talent search na Protege, The Battle for the Big Break taong 2011. 16 years old pa lang noon si Denise.
Nag-try po ako sa Mega Manila audition na leg for ano, mentor. Ang mentor po na naka-assign po dun si Sir Glock.
Yes.
After kong kumanta kasi kinat na after nung chorus. So sabi niya,
Minsan dapat may magic eh. With your audition ngayon, medyo naramdaman namin na nandun yung hinahanap namin na magic. And it's a yes for me. I'll consider you.
Pero I'm sure yung pagkasabi niyang magic, medyo nakakakilig din, <laughs> no, diba?
opo, yun.
Dahil,
Kaya sobrang thankful po ako kay Sir Glock.
nang makapasok sa programa, naging ganap na nga niyang mentor si Gloc-9.
Re-rest back na ang manok ni Mentor Gloc-9. Sweet Siren, Denise.
Bakit Sweet Siren ang you're tagged as Sweet Siren?
<laughs> Sweet daw po.
<laughs> Ay, baka yung lumalabas yung mga medyo pagkamahiyain mo.
<laughs> Opo, tsaka yung piyesa ko po kasi, yung piyesa ko mga love song, more mga ganun kaysa birit-birit.
Oo.
Denise is over. I'm so sorry.
Pero sa huli, hindi pinalad si Denise na makaabot sa finals. Hindi ba gumuho ang pangarap mo noon nung bigla kang natanggal?
Yun yung gusto mo eh. So parang feeling mo, what's gonna happen after? Parang wala na ba? Or parang hindi ba ako magaling?
Sa TV. Ano pakiramdam nun?
Parang hindi po kapani-paniwala. <laughs> Kasi nung una ko po marinig yung recording, sobrang, bakit ang dami ko, ang pangit naman ng boses ko, ba't ganyan? Hindi magandang pakinggan. Parang maraming ganon. Parang it takes a while na para ma-realize ko na hindi, okay yun, you did a good job, na-appreciate ng tao, yung ganon.
Mm-hmm. Taong 2013 nang mag-audition siya sa Bagong Gang, napakontes ang longest-running gag show na Bubble Gang.
Hello, Denise.
Hello po, magandang gabi.
Denise.
Ito po yung nangyari. <laughs> Yummy camera. Tayo kami. 10, 10, 10. First 10, pasok. Pag sabing turn to your left, sa right po ako napaharap.
Oh.
Tapos natawa po sila. Hindi ko naman po sila pinapatawa. <laughs>
Denise Barbacena, ang ultimate female bagong gang.
Mula noon, naging ganap na nga siyang kasama sa cast ng Bubble Gang.
Oo, adik ako!
Eh, teka, saan ka adik? Sa bawal na gamot.
Ganda ng timing niya. Magaling siya bumitaw ng punchlines and seryoso siya sa ginagawa niya. So magaling. Very talented.
Ako nga mismo tinanong ko sa pulis eh, ang sabi, siya raw yung kusang sumuko. Siya mismo ang sumuko.
Huh? Si Denise isip bata yan. <laughs> Napaka-naive. Hindi in a bad way, but bata. Tapos ano, parang little sister ko kasi yan.
Albert! Albert! Anong ginagawa mo? Albert!
Pagdating sa comedy, ikinahusay daw nitong si Denise ang pag-i-impersonate.
Ano ginagawa mo?
Kung si Maine Mendoza ay si Yaya Dub, si Denise naman binansagang Yaya Bad.
Ang harot!
<laughs> Okay, so Bubble Gang character din ito, ganun ba?
Opo.
And then anong naging feedback?
Maganda naman po. Maganda yung reviews ng ano, sa Twitter. And then nasundan pa siya ng nasundan.
Talaga? Oh, may komedyanteng side din ba si Denise? Basta pag nailawan at nagrolyo ang camera?
Siguro po, merong kahit konti para magstay po ko sa bubble. And mahalaga ang po kasi doon yung timing ng bagsak ng punchline, ng...
Ang mga bata sa telenovela. Mga imposible!
Ang pati nakakatuwa sa kanya, nagtatanong siya palagi, "Kuya, okay lang ba to? Kuya, okay ba tong gantong delivery?"
Together!
Isa sa mga most promising na comedians ngayong bagong generation.
Sa tagumpay na kanyang natamo sa nakalipas lang na 5 taon, malaki ang pasasalamat ni Denise sa mga sumusuporta sa kanya.
Thank you kasi parang rewarding siya na parang, na-appreciate nila. Nasiyahan sila. Okay na po ako. Parang ganun.
Nang araw na yon, isinama kami ni Denise sa taping ng sitcom na A1 Ko Sayo, kung saan din natin siya napapanood tuwing Huwebes ng gabi.
Hi! <laughs> Ayan, nandito ko tayo ngayon sa set ng A1 Ko Sayo. Dahil break time namin, tutur ko kayo. Let's go! Ito na. O, ayan na. Pinractice natin to.
Unahan mo kami.
This is Direk Randy.
One of the most promising actresses in Philippine movies and TV eh si Denise At saka, importante kasi yung ano eh, yung mabait, madaling turuan.
Maka-promise naman si Direk.
4, 3, 2, and action!
Siya yung pinakaunang dumadating sa set. So alam mo na from the beginning na talagang dedicated siya sa trabaho niya.
Kasi exercise balls!
Sa sitcom na ito, gumaganap si Denise bilang si Casey, anak ni na Rolly at Digna na ginagampanan naman ng mga batikang aktor na sina Gardo Versoza at Miss Jaclyn Jose.
Hindi lang siya komedyante, isa siyang magaling na artista.
Oo.
So, nakasama ko na siya before, na small roles lang. I am happy for her na malaki na yung role niya today, now. And I hope tuloy-tuloy na yung career niya. Ikaw, Tos, ano masasabi ko kay...
Isa lang ang masasabi ko sa kanya, Diggs. Masarap ka eksena, masarap ka kwentuhan, masarap kasama sa taping ng A1 Ko Sayo.